Hubarin ang takot sa iyong damdamin, ipamalas ang angking galing. Tumayong buong tapang, harapin ang buhay, yakapin ang tagumpay. Tulungan ang kapwa't bigyang halaga, huwag hatakin ng pababa. Isipin huwag sana ang sarili lang, pakisama't bayanihan. Subukan na.
Sir, sir, sir. Sir, sir. Ay, good morning, sir. Sir, magpapasa po kami ng projects namin.
Gipasa kayo. Rimmuarak laeng, nagparta kayo man nagaramiden. Nangato man siguro ti grado ti AI yan.
Ano, sir? Sikami nagaramid data.
Paiso, kami no agi-AI kayo, edi anyo ammo ti ania ti nanggalingan tayo nga Pilipino.
Sir.
Siyempre, reading Filipino history atoy, pare. No inalayo ti AI datoy, maymayat latta no nagbasa kayo, tapno ammoyo ti history ti Pilipinas, ken ammoyo ti pagkakilanlan yo.
Sir, iba naman ang religion namin, kaya hindi namin ang pag-aaralan yan.
Padi ati kasta nga ako, sige. Muna kayo, tao muna ako doon. I-check ko mo datoy, inalayo AI. Muna ako. Uy, sige.
Nakakalungkot isipin na maraming Pilipino ang umaalis sa bansa natin at kinakalimutan ang pagka-Pilipino dahil sa hiya at mababang pagtingin sa Pilipinas. Kailan nga ba maintindihan ng kabataang ito na ang kasaysayang binabalewala nila ang humuhubog sa kasalukuyan na humuhubog sa hinaharap?
Uy, hingi. Ayoko nga.
Marso 31, ang unang misa. 500 na taon nang nakalipas ng ating natunghayan ang unang misa sa ating bansa. Ngunit paano, saan, kailan, at sino?
Marso 31.
Isang mahalagang petsa sa kasaysayan ng relihiyon ng Kristiyanismo sa Pilipinas. Dahil dito unang naisagawa ang kauna-unahang pagsambang Kristiyano sa ating bansa.
Qué lugar tan hermoso. No hay gente viviendo aquí.
Ang unang banal na misa at unang pagpapakilala ng relihiyong Kristiyanismo sa Pilipinas.
Sino kayo at anong pakay ninyo dito?
We are here not to fight. Instead, we are here to make friends.
Kung gayon, makakarating ito sa aming pinuno.
Dile al gobernante de este que lugar necesito hablar con él.
Makakarating din. Dato, may gustong humarap sa inyo.
Sino?
Mga dayuhan, napakarami nila, Dato.
Dalhin mo ko sa kanila. Ano ang inyong pakay sa aming teritoryo? Están buscando una pelea.
No, we are here para hacer amigos. Here, products from our countries. These are gifts.
Mukhang napakaganda.
Ngayon lang ako nakakita ng mga ganyang produkto, Dato.
Wonderful, maravilloso.
De acuerdo.
Makalipas ang ilang araw na pamamalagi ni Magellan at kanyang mga tauhan sa teritoryo ni Raja Humabon, nagkaroon na rin ng tiwala at meron na rin namumuong pagkakaibigan ang dalawang pinuno.
We've been here for days, and we can still believe how beautiful the island you live in. And by the way, do you have any beliefs, religion, or gods that you pray with?
Mayroon kaming paniniwala. Katulad na lamang ng kulto a los ancestros. Karamihan sa amin ay nagsasagawa ng animismo, ang relihiyon, isa na rito ang Islam. At ito ay naipakilala na sa amin simula pa nang dumating ka dito. Si Bathala, itinuturing din namin siyang Diyos, karamihan na sa mga katutubo. Partikular na sa rehiyon ng mga Tagalog.
¿Has experimentado la misa?
Misa?
Sí.
Misa? Hindi. Ano ba ang misa?
La misa se refiere al servicio o ceremonia de culto. It is sacred en el que Eucaristía.
Maaari mo bang iparanas sa amin ang sinasabi mong misa?
Soportable.
Bago mag-umpisa ang unang misa, bilang isang tanda ng pagsasama, ang dalawang pinuno ay sinugatan ng kanilang palad at ibinuhos ang dugo sa baso na puno ng alak at ininom ito. Makalipas ang ilang araw sa isla, inautos ni Magellan sa isang pari na nangangalang Padre Pedro Valderrama na isagawa ang unang misa sa araw ng pagkabuhay, ika-31 ng Marso, taong 1521. Marami ang dumalo sa misa, kabilang na dito ang 50 mga tauhan ni Magellan at mga lokal sa isla. Dumalo rin ang dalawa sa mga hari ng isla na sina Raya Colombo at Raya Siaui. Kinahapunan ng araw na iyon, sila ay lumakbay patungo sa tuktok ng bundok upang isagawa ang pagpapatayo ng isang malaking krus na gawa sa kahoy. At pagkatapos mailagay ang krus, paulit-ulit nilang ibinigkas ang Pater Noster at Ave Maria. At sa araw na iyon, naisilang ang Kristyanismo sa Pilipinas. Ika-14 ng Abril ng taon na iyon, bininyagan ng Katolisismo si Raja Humabon at ang kanyang pamilya, kasama na rin dito ang kanyang nasasakupan. Nang mabinyagan si Raja Humabon, ipinangalan sa kanya ang Carlos, na sunod sa pangalan ng hari ng Espanya at asawa nitong si Humamay, pinangalanan ding Juana. Hinandugan ni Magellan ang mag-asawa ng Santo Niño o imahe ng Batang Jesus bilang tanda ng naganap na okasyon.
A partir de ahora, eres cristiano y te llamarás Don Carlos, en honor al rey Carlos I de España.
Alam kong matagal na tayong magkasama at magkaibigan. Pero Magellan, necesito tu ayuda.
¿Qué fue eso?
Kailangan nating supuin ang mga kaaway. Isa sa mga karibal ko,
¿Quién?
Si Lapu-Lapu.
Bird, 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 gising, Bird, Bird.
Asan yung sobre?
Anong sobre? Pagkain yung hawak mo ah.